Nawasak ang makina, binangga at pinagbobombang muli ng water cannon. Nangyari ang lahat ng iyan kaninang umaga. Muling binomba nga ng Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng regular rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre. Sa actual video footage na inilabas ni Commodore Jay. Tarriela, binomba ng binomba ng China ang ML Kalayaan. Dito nasira ang makina ng barko na nagresulta sa hindi pag-andar nito. As in, sira talaga ang engine ng barko. Napilitan tuloy hilain ng Philippine Coast Guard pabalik ng Palawan ang ML Kalayaan.
I-prepare lang pag na, ano. Ikaw, picture ako, video.
Hindi natatapos dyan ang pagbomba ng Chinese Coast Guard. Kamuntikan ring masira ang isa pang barkong ginagamit sa resupply mission. Muli na naman kasing binangga ang Unaizah May 1 ng Chinese Coast Guard. Malubha ang nangyaring pagbangga ng China, pero umaandar pa rin naman ito at nagpatuloy sa RORE mission.
Binangga!
Wala ring tigil ang China sa pagbobomba sa BRP Cabra ng Philippine Coast Guard. Makikita sa video na walang tigil na pagtira ng China sa ating barko. Talagang hindi tinigilan hanggang huminto ito. Makikita rin na habang nasa biyahe ang ating Philippine Coast Guard, kitang-kita ang paglalagay ng Chinese Coast Guard ng panibago na namang floating barrier sa West Philippine Sea. Talagang sobra-sobra ng pangharas ang pambubuling itong ginagawa ng China. Talagang walang mangyayari rito kung puro protesta na lang ang gagawin ng Pilipinas. Habang tumatagal ay lalong sobrang nagiging agresibo ang China. Kayo, ano sa tingin nyo ang dapat pantapat sa pambubuling ginagawa ng Chinese Coast Guard sa atin? I-komento sa baba, sa